Punta kami ngayon sa kabilang panig, mga kawakiwak. Kasama ko yung dalawang mga matitindi.
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Pira.
May mga shout out po tayo ngayon mga kawakiwak. Antabayanan nyo lang po dito sa kabuuan ng ating uh, video. Ito, kasama ko si Manong Pepito. Eh, ano, nakahanda ka na sa matinding lakaran? Eh, ikaw, Manay. Ayun.
Anong favorite music ng mga tatay? Uh, ano? Eh di pop! Isa, dalawa, tawa!
Yan, eh, harbisin mo lang ng harbisin yan. Shoutout po kay Sir Miguel Jada. Ingat po kayong lagi dyan, sir. Yung pupuntahan namin ngayon mga kawakiwak, yung lugar na pwedeng magtanim si Kuyang uh, Pipito, no? Ito niyang makita. Kaya ito yung ipapakita ko sa kanya. At titignan niya daw kung kaya niya pang taniman. Pero mukhang malakas pa naman siya mga kawakiwak. So ayan. Sasamahan nyo lang kami sa aming mga paglalakad dito mga kawakiwak. Shoutout din po kay Mark Anthony Ilagan. Ito na po yung lugar na aming pagtataniman mga kawakiwak. Talagang napakataba ng mga damo. Matagal na po kasi itong hindi nalinis mga kawakiwak. Yung gagawin namin dito, antayin namin na mag-init ng husto, tag-init. Saka sunugin na lang yung mga damo na yan para mabilis yung paglinis mga kawakiwak. Pero siyempre, paikutan namin ng paglilinis yung buong sakop ng aming area. Buong sakop ng aming lote mga kawakiwak. Shoutout din po kay Miss Susan Alberto. Shoutout po kay Madam Herminia de los Reyes. Binabati ko rin si Madam Elicia Bunso.
Shout out po kay Ois T V Channel. Survive Everything T V. Shout out po sa iyo, sir.
Lapit na ng
Ayan o, puso niya, humaba na.
Binabati ko rin si J B Pinter.
Hanggang dyan, nong. Sa kawayan.
Lupa nila.
Doon, kita mo yung mga bulaklak na kakao. Hanggang doon yun, yung yung mangga ron. Oh. Pa.
Sa sagingan doon.
Ito, dami pa. Yan o. Dito dyan. Sa dulo-dulo, sunugin natin kaya atin na ito lahat eh.
Oo. Oh. Kaya ba ito sunog? Kaya tuyo lang. Nakatawid ang apoy.
Maya. Yun.
Hindi, imo lang lagyan taga na dili makatawid ang apoy.
Oo. Doon naman, konti lang yan ang pan doon, medyo malinis-linis yun eh.
Oras magsunog, may magkanto dili makatawid.
Nilinis namin ito nung nakaraan, hindi na taniman, kaya gumanda tubo ng damo.
Tama, maganda lupa pa dito.
Titignan ni Kuya Pipito itong pataniman namin, ayan oh. Kita ba sa video?
Oo.
Yun. Bali, mga isang hektarya po itong bakanting lote.
Lahat yan.
Mga isang hektarya na bakanting lote, yun ang taniman namin. Mga kawakiwak. Kawayan natin yan. Tapos may mga mahogany yan, kita mo may akasya. Ya? Opo. O, dito yan sa atin. Kasi yung boundary natin, yung kawayan na yan, doon pa sa kabila. Oo. Tapos, itong mga madre kakao, lingin natin yan. Ay, doon dito.
Mula doon sa umpisa sa bungad ng mangga, pababa.
No.
Diba?
Eh, ta dapat doon ka magtatanim sa mga maraming saging, di bantot yun. Ito talaga.
Oo. Uh, diyan mo lang. Lang ko.
Ano, dalawang tonelada ang mais na nakuha namin dito. Tinaniman namin.
Eh, hindi pa lang ate.
Oo.
Anak mo, sinasabi ko, so pwede siyang bumili dito ng kalahati hektarya. Para sarili ng lupa si Kuya Pepito na talagang
May ano yan dyan, may sapa yan dyan, may tubig.
sapa na yan. Sapa na yan.
Oo, paikot.
Oo.
Kapera, basta lupa ka.
Ha?
Pananiman mo ito, baka pera na.
Oo.
Sabi ni Yuk, may, ba, may balon daw yan sila dyan eh.
Gawa rin tayo ng balon dyan.
Marami mga burabo.
Hmm.
Ano? Tunay yan, no? <laughs> Hindi yan peke, ah. <laughs> Kala mo, nag... Baka kala mo, nagbibiro lang ako nung nagkwento ako sa'yo, ah.
May, may titulo yan, nong.
Oh, titulado to. Wala tayong problema rito. Ngayon, tayo ka ng kubo. O doon, banda.
Dito banda nga niyo.
Ah, taas lang.
Ito sa may mangga banda.
Oo.
Eh, tanaw mo naman yan pababa.
Ah.
Awa lang.
Diyan, may kubo-kubo din ako dati dyan. Okay, okay na.
A few inches later.
Mama, sa akin.
Anong favorite music ng mga tatay?
Bigyan mo, nangingi siya.
Uh, ano? Eh di pop! Isa, dalawa, tawa!
Yeah, oh. Curious. Kuryoso to.
Ay, oo.
Tinanim ko nga kagad kasi para tumubo ulit.
Wala na.
Ito, buhawi. Buhawi.
Dahil na dito.
Hmm. Doon pa lang.
Dala ka pa isa.
Hmm. Mga aso ko, kakain yan saging. Oh.
Oh, bag. Ay, eh, kwan yung mga kahoy dyan?
Kaya mo pala ito, day.
Kasi kayo.
Hmm.
Lupa. Kaya bantay dito man.
Hmm. <laughs> Wow, tapang ah. Luciu. Kubo ni Kaabi.
Matiwang ni sa mga bantay na. Mga mga bantay.
Hello, mga kawakiwak. Nandito kami sa kubo-kubo namin. At back.
Ano gawa ni mo dati?
Anong favorite music ng mga tatay? Uh, ano? Eh di pop! Isa, dalawa, tawa!
Diwa, sa ano sa
Yan.
Walang tayo dyan.
Eh.
Sarap saging.
Yung malaki, bili ko yun sa Manila.
Ano ba?
Kubo-kubo.
Okay lang.
Dito ka, dito ka.
Sa ako bulgar tayo. Karon kay kaon.
Ayun. Ayos.
Hmm.
Siya nga, uulingin natin. Sa
Kaning, kaning ka man na
sa isipan. Yan.
Oo.
Kain ka, saging.
Oo, mga saging. Ah, kain tayo. Saging.
Huwag sabi pa.
Tingkat.
Ah. Pira na yan.
Ay! Bira!
Uh, mga kawakiwak, dito sa gitna ng manggahan, meron kaming kubo-kubo. Ito yung kubo-kubo namin. Kasi meron akong kausap na parang gusto niya magpabunga ng mangga eh. So maganda itong mga kubo-kubo. Ito meron ko. Ito, tignan mo mga sahig namin, oh. Ito, mga senior natin, ito mga matitindi ito, mga bunggaitan yan. Ayan. Ano to? Dami yung bigas, ah. Yan. Ganito lang. Ganito lang kami dito, mga kawakiwak. Yan.
Kahit anong bagyo dito, <laughs> hindi ka na maano rito. Ayan. Napaka, napaka, napaka. <laughs> Araw-gabi ang aircon dito, mga kawakiwak, baka kala nyo. Ha?
Isa naman yung aircon, no?
Oo.
<laughs> Lamig ng hangin.
Lamig dito sa gabi. Grabe, oo. Hmm? Ito. Ito.
Kain ka nagabili ng tubig.
Barit.
Hindi pala pinakabit.
Wala kang kurtina.
Ha?
Okay.
Oh, mama eh.
Baka maghamak ng sigarilyo.
Pugan, masisi pa ako. O, kabe.
Magsigarilyo.
Kaya, ang bigas namin na marami.
Ayan. Marami kami bigas.
Oo.
Siyempre, ang bigas, kahit, kahit isang dakot yon, marami yon.
Bigas.
Oo, pag binilang yun, libo yun.
<laughs>
<laughs> Kaya marami, mga kawakiwak. Ano, Kuya Carling? Ay, Kuya Pipito, anong tingin mo? Okay dito?
Okay na dito.
Oh, ay yung oh, doon kayo magkubo-kubo.
Diyan lang kami magtayo, oh. Kaya maglakad lang kami dito.
Doon sila banda sa kabila, yung tiningnan natin na maraming talahib sa kugon, yun yung linisin namin para taniman, mga kawakiwak. Lalo na, uh, sumisilab na yung digmaan, baka magtuloy-tuloy yan eh. Third World War yan. Napakada, ano, napaka-delikado, mga kawakiwak.
Dito na kayo, tumira.
Kaya mainam na yung meron kaming pundong tanim, kahit kamuting kahoy lang, kahit na kamuting kahoy lang, may makain tayo.
Ating taguan na ito.
Oh, may makain tayo.
Di ba, Nang?
Sa Manila, wala kang pera, di ka pagkain sa kahoy.
O, yan.
Diyan pala ko para paano ko.
Yan.
Yung may mangga, oh.
Ayos. Okay na? Kaya mga kawakiwak, salamat ha. Nakarating kayo dito sa dulo ng video kong ito. Pakishare. Pakishare po. No? Ito yung manggahan na binibenta natin. Gagawin ko na itong lote-lote. Tag five hundred square meter. Tapos, uh, yan. Mag-chat na lang kayo sa Wakiwaki T V doon sa Facebook page ko. No? Yan. Okay.